DIY na naman tayo mga bossing sa pagpapalit ng tip ng ating tako sa bilyaran. At ito yung aking papakita sa inyo, yung mga diskarte para matibay at hindi matanggal agad. Bago pala natin simulan mga bossing, yung ating gagawin ay hiwalay muna natin yung shafting sa kanyang bat. Puputulin muna natin para hindi siya mahirap mamaya pag liha natin. Okay, so tabi muna natin to. Ang una ko lang palang ginawa dyan ay niliha ko muna itong pinagtanggalan ng lumang tip para mas makapit yung ating bagong ipapalit dito at hindi siya matanggal agad. Bago siya matanggal, ay pudpud na. Pagkatapos mga bossing, i-check natin kung lapat na siya yung ating bagong papalit. At kung hindi pa, lihain lang natin ulit hanggang sa lumapat na siya. Sa paglalagay pala ng rugby ay nipisan nyo lang mga boss. Huwag nyo na masyadong kapalan para mabilis lang siyang matuyo. Ganon din dito sa mismong tip. Lagyan lang natin siya ng konti lang, yung manipis. Sakto lang siyang mabasa. Pagkatapos natin malagyan, huwag muna natin silang ipagdikit mga boss. Magantay muna tayo na mga 10 minutes para matuyo-tuyo siya konti bago natin sila ipagdikit. After 10 minutes mga boss, lalagyan na natin siya ng tali. Ang gamitin natin tali itong rubber para mas mapres siya. At papatuyuin na natin siya ng mga 3 oras bago natin lilihain.
At ito na nga mga boss, napatuyo na natin ng 3 oras at atin na naman itong lilihain yung dulo para pumantay siya dito sa may plastic itong kanyang tip. So gagamit lang muna tayo dyan ng liha na 50, number 50 yung liha na una natin ginamit para mabilis lang siya mabawasan yung sobra. At pagkatapos ng 50, pipinis natin siya ng 600 bago yung 1,000. Alright, so ganun lang mga boss yung ating gagawin. So tiyagaan lang mga boss yung sa pagliliha para hindi magasgasan yung ating plastic at yung tip lang yung tamaan ng liha. At dito mga boss, magpapalit tayo ng liha na number 600 kasi malapit na siyang matapos. At dito naman mga boss ay 1,000 na yung ating ginamit na liha. Number 1,000 yung pinakapino na liha.
At ito na yung panghuli mga boss, yung sa pag-aayos na ng shape ng dulo ng ating tip. Kailangan kasi magiging ano siya dyan, magiging curve. Ganito lang mga boss mag ano dyan, mag-ayos ng shape. At ito na mga boss, natapos na nating palitan ng bagong tip yung ating tako ng bilyaran. Maraming salamat sa inyong panonood at sa patuloy na suporta sa aking mga video mga boss. Ingat tayo palagi.